Hi guys, for today's video, ayan, nandito tayo sa Diwata Pares sa Pasay Branch na kung saan mag-check natin sa mga tao at syempre ikot tayo kung may kain ba o wala. May mga kumakain ba wala?
Marami pa. Marami tayong kumakain.
Marami. Ito yung cashier. Kumusta naman ang kupit? Dandahanin mo lang ang order ko sa inyo. Pag nangupit kayo, kailangan konti-konti lang. Huwag niyong isasagad. Dahil pag sinagad nyo, kailangan magtira kayo ng pamalingki.
Tanggal kayo agad.
Dahil pag sinagad nyo yung kupit, wala natin pamalingki kinabukasan, well, magsasara na tayo.
Wala tayo titinda.
So kaya ang advice ko sa inyo, pag nangupit, huwag sagad. Konti-konti lang, maliwanag. Ayan, konti-konti lang.
Bukas birthday ko, Day.
So i-check natin. Ano na?
Birthday niya daw bukas.
Birthday ko bukas.
Lilipas din yan. So ayan, ikutin natin. Mamaya at ito may mga display pa tayo. So mamaya ipiplex ko sa inyo yung bagong menu natin. At syempre may bisita tayo ngayon kumakain, interviewin natin. Nandito ngayon sa Awit Gamer kumakain. So puntahan natin. Pakita mo muna mga kumakain. Meron naman, di ba?
Yan oh. Meron. Marami oh.
So ayan, nandito ngayon si Awit Gamer. Ayan, may tatanong lang ako sa iyo kasi meron akong bagong menu. Ano siya? Ang pangalan ng menu ko, alam mo kung ano? Diwata Pata Overload Pro Max. Ano naman ang lasa ng tinikman mo, Diwata Overload Pata Pro Max?
Wala nga eh, naubos. Naubos ko nga yung isa eh.
O, naubos na. May bago kasi kaming menu. So ito yon. So pata siya na malambot.
Sarap.
Tapos,
Mas masarap siya pag sinawsaw sa toyo na may sili.
ba't hindi ka nang hingi?
Hindi. Ito naman dito ko na
Ayun, oo.
May condiments.
sinawsaw eh.
So ayan, at saka hindi lang yan, may binigay sa atin pasalubong, mga damit, mamaya ipapakita ko sa inyo. Maraming salamat at pangalawang punta mo din sa akin. Maraming salamat tayo na miss mo rin yung parisan ko at na bibisita mo kahit papaano. Maraming salamat sa iyo, friend.
Ito pa lang, panalo na yung sa may bigay.
So ayan. Ito naman tayo. Sino?
Nakita ko na.
Ay, may lalabas. Ako na lang magdadrive. Wait lang.
Hindi ako nagsabi doon ako eh.
Oo. May driver ka ba? May driver? May ikaw nagdadrive? Ako na lang muna para ilalabas ko lang kasi may lalabas daw. Ah, marunong ka mag-drive? Sige. Sabi kasi ako ng mali. Ano lang, ang order niya, naka-underrice din siya, 130 din naman. Mura lang sa akin. No? Underrice na siya with free drinks at the same time meron siyang kanin, underrice. Saka mami overload ang tawag dyan. So bago lang din yan.
Excuse me.
Mamaya papakita natin yung mga pasalubong natin, pasalubong na dala sa akin ni Awit. Marami. So mamaya ipi-place ko sa inyo. Kaya, so yun, time check lang tayo. Anong oras na ba? Alas 10, no? Ay, 11:27. Miyerkules, August 20, 21, 2024.
One.
So, ang update sa Diwata Pares. Ang dami pa rin naman nakain. Sabi kasi ni, pakita mo yung mga kumakain.
Oh, ayan oh. Dami oh.
Marami kasi nagbe-video, nagbo-vlog na wala na daw kumakain. So, ano pa mga nandito? Di ba may mga kumakain pa rin naman?
Ayan, may pa-picture pa.
Okay. Alright. Go. Pakibilisan ang haba ng pila. Ako na. Dodong kayo, ako dito. Bigyan nyo na lang. Ano sa inyo? Okay na? Mayroon na yan?
Si Diwata na mismo yung nag-cashier.
May sabaw yan sa dulo, kuya, ha? Kuya, ano sa'yo? Manok. Oh, on the rice na yan, may free soft drinks. 140. Anong stop ng manok? Anong stop ng manok? Dami kasi ano. Ikaw, kuya. Pares, nag-instant tayo ng 20. Oh, on the rice na kasi siya lahat. Ang pares, ano? Kuya, dalawa daw ang stop mo. Next po, para mabilis. 120 na kuya, kasi nag-increase lang na
Ayan oh. Ito yung mga nakapila. Awit Gamer, nabusog oh. Yung mga Diwata. Yung mga nakapila.
Ito mga ano, stop, ibibigay mo lang ito sa dulo, ha?
Ayan na, may pila na. Kumakain.
Kuya, next kuya. Ito, pitong ano pa, under rice. Kano may pito? Hindi, 720 lang. Ay, 840 pala. 1, 6, 7. Nabububo ako sa'yo. Okay na, sige, sige. Bigyan kita ng 160. Next po. Punta na lang kayo sa dulo. Naka-under rice tayo ha. Yung stub na yan, soft drinks yan. Tapos iabot nyo yan doon para mabigyan kayo. Yung ito. Sige po. Next po. O, sige po. Yung stub nyo, kunin mo kay kuya para ibigay sa inyo ha. Next. Overload ilan po? Dalawa.
Basta bibigay sa dulo yan para makabigyan kayo ng 120.
Ako kumakain.
Pare sa'yo. Sa dulo na lang, iabot na lang yan. Inasal, 140 ko kuya, under rice na yung may free soft. Ayan guys, for today's video, di ba kanina, na-interview natin si Awit, tapos kumain sila sa parisan, at may dala siyang pasalubong. Ayan oh. Tapos ngayon, ito na naman yung mga basher. Alam, maghintay naman ako ng mga comment nyo dyan ha. So syempre, i-reveal natin at i-unboxing natin yung mga binigay. Chinining, ready na ba kayo? Kung ready na kayo, mag-comment na kayo ng yes. Wala pa nagsasabing yes. Ready na ba? Dahil dyan, ready na kayo? Ito na. Una, chinining. Ayan, pak. Ito mga brand new to. Flex natin kung gaano kaganda. Eh syempre, mga medium size, tamang-tama dahil medium size din talagang gusto ko. Ayoko na masyadong malaki. Anong tawag dito? Sando. Ang tawag dito ay see-through. Kasi ano siya eh, pang, halimbawa, nainitan ka, presko siya.
Presko.
So, ayan. Nakatupi ito ng maayos, kaya lang ginulo ko. So, ayan. Tutupiin natin. Papakita ko sa inyo, marunong din ako magtupi. Diba? So, ayan. Ang ganda niya.
Ganda ng damit oh.
Kulay pink pa yung kulay. Pak! Ito naman, chinining, kulay red. Ayan. Mayroon siyang nakalagay, medium size din siya. Kulay red naman siya. Ang nakalagay ay Awit Gamer. So, ayan, dami ko ng damit. Malay nyo, viewers, dyan lang kayo. Malay nyo, di ba? Magbigay tayo ng mag-giveaways nito. So, di ba? So, ayan. Tupiin lang natin. Iba-ibang kulay. Tapos, mayroon din siyang white. Ayan, oh, ang ganda ni white. Pak. Mga ganito lahat. Ang ganda niya. Ang ganda ng mga kulay. Tupiin natin kasi medyo magulo. Pero guys, mga brand new to ha. Mga brand new. Ayan, ganyan lang yung tupi natin. At syempre, huwag na natin patagalin. Ayan. Mayroon siyang puro medium size. Binibinta siguro nila to, no? Balita ko ang isa nito nasa 500, no? So, ayan, magaganda siya. Medium size lahat. At saka ang gaganda ng mga kulay. At saka yung tela niya, guys, maganda. So, ayan, tupiin lang muna natin.
100 plus. Ay.
Ang dami nito.
Tupiin muna natin para magandang flexing. Ayan, ito naman kulay black.
Kakapal, no?
Maganda yung tela niya, promise. Walang halong kimero.
Ang galing pala magtupi ni Diwata, guys.
So, ayan. Ito black, tapos mayroon siyang blue. Ayan, anong size ito? Mukhang malaki ito. Ay, large tong isa. Naku, itong large na to, hindi ako nagsusuot ng large. Kanino kaya mapupunta to?
Akin.
Sa akin yan.
Akin yan.
Extra large.
Oy, sa viewers, hindi naman kayo viewers, i-basher kayo eh.
Ano ba yan?
Lord, sa akin yan.
Ayan, ayan, akin yan.
Ayan, mayroon din medium to, akin to.
Akin yan. Nauna ako dyan, ha?
So, ito naman kulay blue siyang see-through, yung butas-butas na parang presko siya pag sinuot nyo. So, ayan na.
Yan ang mga clothing niya. Ano, kaninong mga brands yan, Diwata?
Awit nga, di ba? Tapos mayroon dito, si Awit ang nagbigay. Ang dami, guys. Ito pa.
Awit Gamer.
Di ba? So, ayan, ang dami niyang giniblab sa akin. Tupiin muna natin para naman maganda tingnan. Para pag mamaya, dinisplay natin. Kaya naman sa mga viewers dyan, pamay na lang. Binibinta ko to ng kahit 550 para may... <laughs> Tapos mapanood ni Awit, sabi niya, yung binigay ko sa'yo, bininta ni Diwata. <laughs> At least, di ba? O, ayan.
Dami. May.
Sa lahat ng may gusto ng ganito, mag-PM lang sa akin. At pamay na lang. Ayan, di ba may violet at saka may brown. Ang dami-daming kulay. Ang dami-dami niya. Kasi puno nga yung... Puno yung ano na yan eh. Puno yung paper bag na white. So, hindi lang maayos kasi. Nakalkal ko siya kanina. So, ayan. May brown na naman siyang damit.
Oh, shit.
May tagpang naman.
Ayan, ha. Ang dami. Bibilangin ko pa yun mamaya. Tapos hindi pa yan natatapos dyan, guys. Ayan pa, oh. Oh.
Filing.
Ayan. Tapos mayroon siyang, ang tawag dito, navy blue.
Kalibutan. Ay, sa yung walay kwarta.
Anong size?
Ina nga daghan kag kwarta kay para daghan sila samot.
Medium.
Medium size.
May gamay, wa kay kwarta mo daghan yun mo.
Brown na naman. Medium size pa din.
Music operator.
Ay, huwag ka mag-music dyan, ha. Nag-ano ako dito. Huwag kayo makialam dyan. Baka makopyright ako. Medium size. So, bilangin natin, ha.
Ang dami ah.
Itong citro, 1, 2,
Music wala lang sinabi.
Basta yung large sa akin, ha?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 itong mga may butas-butas na parang citro. Ito naman, 1, 2, 3, 4, 5. 9 plus 5 equals?
14.
Paki-comment ng sagot. Ang tamang sagot ay magkakaroon ng Dalawang t-shirt. Isa nito, isa nito. Kaya binilang ko, 9 plus 5 equals, i-comment nyo ang sagot.
7!
Dahil pag nakita ko na may comment kayo sa sagot, magbibigay ako ng ito sa inyo.
Ano si ate, oh.
So, ayan, once again, ito na, wala nang laman.
Bye.
Ibabalik ulit natin para hindi siya mag-anits-anits.
9 plus 5 equals 7. <laughs>
At syempre, gusto ko lang pasalamatan ang nagbigay nito, ang aking friend na si Awit Gamer.
Bye, TV.
Thank you so much sa inyong pasalubong. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo ng ating unboxing.
Samahan.
Please like, follow, and share ng ating videos. Pa-like naman guys, at syempre mag-comment kayo doon sa tanong ko para magkaroon kayo ng t-shirt.
Follow niyo, Bye TV.
So yun lang guys. God bless you and happy weekend.
I love you all.
I love you all. Mua mua chup chup chup.